Tika si guys, ayun na, may maraming bulaklak, ayun o. Oh. Tayo guys, kuha tayo ng pagkain ng ano, pagkain ng kambing. Para sa alaga natin kambing to. Dalawa. Ayun o, kapito, hmm. ang dami na, Jop. <coughs> Oo, oh, ayun o. Ayan ka. Akit oh. po yung taong gubat. Na, akit po yung taong gubat. Ayan na. Tignan natin kung paano makita yung taong gubat. Nang ipol ipo ano guys? Sabi. Ini oh, paano makita to? Tingnan mo, napakaliit lang niya, no? Alam mo unggoy oh. Oh. Taong gubat po. Hmm. <laughs> mo, mga taong gubat? Oh. Nakakapit <laughs> pa niya sa puno. Parang ano yan? taong gubat po, idol. Ayan, kahit umuulan, sige. Ang galing na no? umihibitawan Bi niya yung kaan. <laughs> yung itak niya eh. Di Op, utang ina pag ikaw na, pag yan nalaglag po ina. Tumaku, tumaku, pag ganyan na bitawan. Patay ang masarap talaga. Ay, malabo. Hindi, <laughs> parang talagang bundok talaga eh. Oh. Okay, so, tingnan mo, sa pinakadulo, napakalipis lang na ng akit ay niyo. Oh. Grabe. Tumutol, <laughs> <laughs> mm, ang ipigitil. Ay, si Jop, Jop, parang. Yeah. Tama na yan, Jop. Okay na yan, Jop. Tara na. Ayan na. Ababa na siya. Utang inhaip pa. <laughs> Ayan na. Wakit ba? na. Tawag gubat. Tayo yung tawag gubat kahit mga idol. Grabe. O. O. Ayan na. Nakakuha lang na kami ng taano. Pagkain ng kambing. Mga idol. Ma magkakalayo, hindi pwedeng hmm. malapit-lapitan. pagkain ng kambing. Matakaw yung kambing na isa eh. Ang buntis. Wala. Nadigbaan ano? na naman yata puso, puso ng saging na isa doon ah. Tagal na yun eh. Din. Hapon. Sabi ko na, mami na oh. Ito din oh. Guringin na yan. Yan. Ganyan lang. Diyo, pag niya unang kukunin. ano na, Dalbos na yun. Wala pa nga na dito. Talbos na yun. Wow. Ayaw ako, sino kumuha dyan? Di. matagal na yan, matagal na. Matagal na ba yan? Parang bago lang ah. Hindi na. Diyo, ayun ka. tayo. Eh, na lahat. na yan. Yung itak, dali yun, pati yung ano.

Kita ka tinilas. Yeah. Yan. Tinilas. Yan natin ang taong gubat. Magpapakain ng kambing. Uh, ha? Oh. Tinilas. Oo. ang Ayan guys. Kain tayo ng ano. Makakain natin yung kambing natin. Eh, yeah, buksan pito. An? Hum? An? na, pinahasap yun na. Pulong ng kambing. Ah, eh na mga power ko. Oh. Gee, yeah, kain. Gee. Yeah. Oh, ay siya. O. Ayan. Kumain <laughs> ng kambing, to? Oo. ay naman ang gusto ng gusto nila, ipilipil eh. Tingnan mo, oo. Lakas kumain yan. Ayan. Kakain siya mamaya. Lakas kumain, oo. Ayan, sila. mga kambing. Ito, may lahing tong bower na mayroong ano. <clears throat> Ito, makanganak na ito. Buntis na. Ayun okay, guys, so. oh. Hmm. Buntis na. Makalaking. Wow! Makalaking kambing. Ayan na, guys. Hmm. Ayan. Sige, kain. Tapos mamaya, pakakainin natin sila ng pizza. hey okay guys dito na guys dito na lang ganto lang natin guys Yan salamat sa mga nanonood ng vlog natin